Mga kapatid, magandang gabi sa ating lahat. Kumusta po kayo? At sana nasa mabuting uh, kalagayan po ang ating mga mahal na kapatid na laging sumusubaybay, walang sawa po. At ngayong gabing ito, mag uh, uh, basa muna tayo ng mga greetings, mga komento galing sa ating malugod na taga-subaybay, walang humpay na sumusubaybay sa ating programa sa Punto por Punto YouTube channel. Mag-subscribe po kayo. At araw-araw, uh, mag-share kami ng maraming mga uh, karanasan at uh, naayon din sa mga doktrina ng simbahan para mabusog po tayo sa katotohanan po. Si si Marisa Buya watching from Hong Kong. No. Si Paula Esperanza. Good evening, Father Darwin. Carmelita Ringel is watching. Si Bina Tormes, pa-shout out naman dyan from Samal Island. So, galing kami sa Samal Island nung pumunta kami sa Davao. At sa si Sapanta Marie, no? At si Joe Eri Yumamuto nanood sa atin ngayon. <clears throat> Father, mangutana ko nganong gibag-o man ninyo ang Ten Commandments sa Diyos. So bakit daw binago natin ang Ten Commandments? Wala tayong binago, mga kapatid. Uh, hindi naman naging eleven yan eh. No? Kung naging eleven commandments yan, hindi na bago natin. Si Cyrus Glenn, pray for us, thanks. So, si Cyrus Glenn. Glenn. Si G P Raigan, good evening, Father. At si D B Aguho, hello Father Darwin, gikan sa Davao City. Si Josefina Larubes, hello Father from Davao. Milagros Barido Magno, good evening Father, watching from Toronto, <clears throat> Canada. Si Joseph Ingkong, no? Nanood sa atin. Si John, Lloyd John Umpad. Uh, uh, si Ma'am Jomi Ann nanonood sa atin. At si Gina Montesilio, Carmili, Carmila Tabikiro. Sana masaya ang araw mo. <laughs> So, laging masaya yung araw natin dahil kasama natin ang Diyos, no? Ang ating may kapal.
Si Marjorie Balaban nanood sa atin. No? Salamat. At si May Larisan Egay, maayong gabi, Father, watching from Cebu. Si Lucky Almazan, hello Father. Si Ryan Siblante, hope mamit takapuhon, dinig anha namo sa Bujol, no? From Surigao del Sur. So merong uh, kulto sa Surigao, sa Socorro, sa Kapihan, no? Na Senyor Agila, na siya po ang reincarnation daw kay Kristo. At dahil dito, yan ang iniimbestigahan ngayon sa Senado. No, kita natin na nag-claim na siya ay reincarnation base sa mga salaysay, sa mga biktima at sa mga witness na ating narinig kanina sa husgado, ah, kanina pinakinggan natin, Senyor Agila. <clears throat> At nagpakilala na siya ay ano, si Kristo, reincarnation. Magkatulad lang din yan sa ano, sa kay Ruben Ecleo, Divine Master, no? Siya at si Kristo ay iisa. At meron din sa Davao si Pastor uh, the, the, the Appointed Son of God, no? At yan po ay patunay na hindi talaga nagsinungaling ang ating Panginoong Hesu Kristo. Sa Matthew chapter twenty-four, one to twenty-four, malinaw na malinaw po ang mga reminders ni Kristo sa atin na dadating ang panahon na maraming mga inosente na ma-deceive, malinlang sa mga bulaang propeta, sa mga bulaang Kristo. Hmm. So, natupad talaga yung sinabi ni Kristo. At kung mapakinggan natin yung mga testimonya ng mga biktima, maawa talaga tayo. No? Pinakasal sa murang edad, twelve pataas yung babae, uh, eighteen pataas yung mga lalaki. At pinilit pa sila na magsiping, na at kung hindi sila magsiping within three days, at si Senyor Agila pa, base, base sa testimonya sa mga ano, sa mga biktima na ating narinig. At ang Diocese of Surigao po ay nakikiisa sa Senado na dapat mapanagot yung mga tao na minap- manipulate, mm, ina-exploit yung mga inosente na mga kapatid natin. No, hindi basta-basta yan. So, false knowledge is very dangerous.
At ano pang mangyari? Hindi pa sila pinayagan na makapag, uh, makapag-aral, uh, no? Makapag-aral. At meron silang formation para mga military. Kapag hindi makasunod sa mga rules nila, meron silang uh, punishment. Yan ang nangyari sa Socorro, sa Kapihan. Uh, uh, it is a sad reality hanggang ngayon na moderno na ating panahon. Marami pa rin mga inosente na mga kapatid natin na na-exploit sa mga leader na narcissistic. Leader na gustong sila na ang Diyos sa kanila. Hindi naman tayo Diyos, tao lang po tayo. Hmm. At yan po ang patunay, mga kapatid, na malapit na po. Uh, totoo po yung mga uh, reminder ni Kristo sa atin, dadating ang mga araw na may uh, may uh, lulutang, may uh, aangkin na siya ay pinadala ko, pero hindi naman pinadala ng Diyos. Uh, mag-claim na sila ay Kristo. So, just imagine, kapag hindi ka susunod sa Kanya, ay hindi mo na sinunod si Kristo. Hindi mo na sinunod ang Diyos. Grabe. May, meron pa mga members na mga professional. Oh. Grabe. Dahil may extraordinary gifts itong mga taong ito. Ulitin ko, may extraordinary gift ang mga taong ito. At dahil sa extraordinary gift nila, ginamit nila to manipulate people, mm, to exploit uh, those people who are vulnerable. Grabe, no? No? Ang mga santo pala, sabi ni Saint Therese de Avila, yung mga santo pala, hindi lahat ng mga santo, not all saints have extraordinary gift. So, hindi lahat ng mga santo na may extraordinary gift. Pero hindi din lahat ng may extraordinary gift ay santo, ay banal. Hmm. Marami sa atin na may gift of preaching, may gift of healing, may gift of deliverance, at ina-abuse nila yung mga biktima ng demonyo, yung mga biktima ng ng sakit o oppression. At dahil sa mga tao na gusto na gagaling, gusto na ng security, hmm, sinasakyan nila. Hindi maganda yan. Dapat gamitin natin yung gift ng Panginoon to lead them to freedom, to live in liberty, not in slavery. Ang naganap dyan ay slavery na yan. Kung totoo yung mga testimonya. Kung totoo yung testimonya nila ng mga witness. At maraming mga, grabe yung mga witnesses, no? Hindi basta-basta. Pero, tingnan lang natin, abangan lang natin, kung totoo yung mga sinabi nila, dahil under oath sila lahat, kung totoo yun, ay uh, karumal-dumal talaga ang nangyari dyan. No? Dapat yung gift natin ay to empower people, not to exploit them, but to empower them uh, to be liberated from slavery, of uh, oppression, of uh, different illnesses, of sin, no? Tulungan natin yung mga tao uh, sa naaayon sa gift na binibigay ng ating Panginoon sa bawat isa natin. No, si, si Moses pinadala sa Diyos to liberate the, the people of God from slavery of Egypt. Yan ang tunay na sugo na, ng Diyos. Pinadala upang i-liberate ang mga tao. Hmm. Sino ba yung nag-slave ng mga tao? Yung mga pagano. Yung mga peke na Kristo. Yung mga peke na mga organization. Ginagamit nila yung impluwensya nila. Ginagamit nila yung uh, talento nila to exploit, not to liberate. No? Ang tunay na sugo ay malinaw na malinaw sa banal na kasulatan. <clears throat> Sa Old Testament tayo, si Moses, pinadala ng Diyos dahil for how many years, hundred of years, na slave po yung kanyang bayan. Na slave yung kanyang bayan. Ano nangyari, mga kapatid? Ginamit si Moses ng Diyos, yung kanyang talento, yung kanyang kaalaman, yung kanyang husay. Ginamit siya ng Diyos. At anong palatandaan na ginamit siya ng Diyos, si Moses? Liberation from slavery. Anong nangyari dyan? Parang uh, walang liberty, walang freedom.
Walang kalayaan. No? So yung mga batas nila, kung totoo, yung sinabi ng mga witness, kung totoo. Hmm. Yan, wala pang conclusion, hindi pa final yung <laughs> investigasyon nila. Kung totoo yun, na nagpakilala siya ng Diyo- na Diyos, ah, karumal-dumal po yun. At yan po ay patunay na totoo talaga ang mga salita ni Kristo. Totoo talaga ang sinabi ng ating Panginoong Hesukristo. Mga kapatid. Si Moses, pinadala ng Diyos to liberate those leader uh, from Egypt. The people of God liberated from the slavery for how many years? Sa Ehipto. Hmm. So yan ang palatandaan na sugo ka ng Diyos. Kung merong magpakilala, sugo ng Diyos. And then, yung mga membro nila ay pinakolekta. Hmm. Pinakolekta ng mga sa ano, sa pinakolekta lang sa ng mga offering sa merkado para mamuhay yung leader sa karangyaan. Hmm, maganda ba yon? Hindi yon maganda. Exploitation po yon. Manipulation po yon sa mga kapatid natin. So, ang tunay na sugo sa Diyos, uh, help them liberate from poverty, liberate from, from slavery of sin. Yan ang tunay na sugo ng Diyos. Hindi itulak sa kasalanan yung mga membro natin. Ano nangyari? twelve years old, kung totoo yun. Ipakasal, ipilit pakasal. At meron silang pinirmahan, parang marriage contract. No? At kung totoo yon na makigsiping din si Senyor Agila, kung totoo yon. Ah, grabe yon. Human trafficking po yon. Ah, grabe talaga. Oh, yan po ay patunay na ah, dapat i-educate natin. Ito po ay nangangahulugan, dapat natin i-educate natin yung mga kapatid natin sa pananampalataya, parang hindi naman ma, ano, ma-deceive sa mga bulaang propeta, sa mga bulaang Kristo sa ating panahon ngayon. Ang dami nila. Ang dami nila. So, ginamit natin itong social media para hindi, hindi na ma-deceive ang ating mga mahal sa buhay, yung mga kapatid natin na na-slave pa sa kamalian, na-slave pa sa maling aral, na-slave pa sa maling turo at sa maling simbahan. So, dahan-dahan dito sa ating programa sa Punto por punto, ay dahan-dahan natin silang sinagot. Ay, Father Polo! Ang ating Superman.
Superman.
Oh, Father Polo. <laughs> Nag-live ko, Pads.
Sorry, dili?
Na si Father Kuan? Na si Father Nax?
Oh.
So, dumating si Father Polo ngayon. Kasama natin. Panihapon, Pads.
Oo.
So, yan. Delikado yon. Mag- ma- masakop tayo sa kulto. Hmm. So, ginagamit lang ang pangalan ng Diyos. Pero hindi talaga sila ginamit ng Diyos. Magkaiba yon. No? Kung ginamit mo ang pangalan ng Diyos para to exploit innocent people, delikado po yon. Mananagot tayo sa Diyos niyan. So, yung nangyari sa Socorro, sa Surigao yan, Diocese of Surigao, ay yung diocese nila ay nakikiisa sa Senado para maimbestigahan dahil yung mga bata, ma- naawa tayo, maawa naman tayo sa mga bata na hindi nakapag-aral at kinasal ng pinilit pang magkasal, ika, kinasal, ikinasal, no? At dahil panatik na yung mga magulang, kahit anong sabihin ng leader nila ay okay lang. Approve without thinking. Kahit nasa kasalalay na ang kinabukasan, ang buhay ng kanilang mga anak. So, hindi po maganda yan. No? So, dapat matuldukan na yan. At sa pamagitan ng Senado, malaking tulong po yung mga senador natin para matigil na po yan. At sa mga katulad na mga grupong iyan ay hindi na dapat hmm, hindi na dapat uh, uh, dapat na ano itigil na talaga at bigyan ng hustisya yung mga inosente natin mga, mga kapatid. Lalo-lalo na yung mga kabataan. Lalo-lalo na yung mga kabataan. Yung mga kabataan ay tumakas na dahil pilit silang ipakasal. Grabe. At wala naman silang freedom na magpili <laughs> sa kanilang ano. And then, after three days, mangumusta na sila. Nagsiping na ba kayo? Hindi kayo nagsiping. Nakabailot kayo ng adyos. Ano ba yung adyos? Hindi makapasok <laughs> sa, sa langit daw. Kapag <clears throat> hindi nila susundin ang tinig ni Senyor Agila. Ang Senyor Agila ay si Kristo dayon. Reincarnation. Wala namang reincarnation, mga kapatid. Dahil unique tayo eh. Bawat isa natin may uniqueness. May sarili tayong identity. Uh, hindi pwede yun na reincarnation. Kung masama ka, uh, sa sunod na Uh, sa, sa sunod na ma- muling mabuhay ka, maging ano ka, maging hayop, maging palaka. Kung mabuti ka, maging hari ka, <laughs> no? Maging reyna ka sa sa mundong ito. Mm. So, hindi maganda. Kung totoo man ang mga sinabi ng mga witnesses na uh, dinala nila sa Senado. So, mga kapatid, <clears throat> i-greet natin <clears throat> yung mga uh, kasamahan natin na nanood ngayon. Merong three hundred, three hundred, uh, three hundred thirty-three. Kaya mga kapatid natin, si Randy Pamulagan, Father, good evening. Ami Israel Malbas, maayong gabi, Father, God bless. Nida Rihas, watching from Valencia City, Bukidnon. Si Boyles A. Maayo, Maujud Paz, Palaka. <laughs> Mary Grace uh, Del uh, Fierro. Si Jasil Lag- Laguna, Akin Ridin, Dulce Hinampas, nanood sa atin. Uh, maging bakterya na lang sila sa sunod na buhay, <laughs> Father. Si G P Raigon, Chris Jean, Father, akong pamangkin after siya na pahira ng healing, o, healing and exorcism oil. <clears throat> Yeah, kay nang luspad o naluya siya kadali. So, dapat ma-deliverance yun, you know? Dahil siyan sa mga occult involvement. Alam nyo, sa experience natin, manghihina talaga yung mga tao na maraming mga occult spirits. Hindi lang ma, ma, mawala ng lakas, mawala pa sa sarili. So, anong dapat gawin ninyo? Buong pamilya ay mag-renounce sa mga occult objects ninyo, occult practices ninyo. At uh, sundin ninyo yung prayer of deliverance, and then lapit kayo sa pare niyo for confession, and then receive the body of Christ. Yung cares ay pinaka-importante. Dapat ang buong pamilya ay magkaisa. Nandyan yan sa Biblia, Matthew chapter eighteen verse nineteen. Kung dalawa ay magkaisa sa paghingi sa aking Ama, kahit ano ang kanilang hihingin ay ibibigayan sa aking Ama. Ibibigayan sa aking Ama. Ngayon nga sa Ebanghelyo, di ba? Ang Ebanghelyo ngayon, sabi ng mga apostol, Panginoon, may nag, ano, nagpaalis ng demonyo sa pangalan mo. At uh, pinigilan namin dahil hindi siya kasama natin. Ang sabi ni Kristo, huwag niyong pigilan dahil ang hindi against sa inyo ay kasama ninyo.
Kung yung mga tao na hindi kasama natin, nakaliberate at nakapalayas ng mga demonyo sa pangalan ng ni Kristo, sa, lalong-lalo na tayo. Hindi lang yung pangalan ni Kristo ang nasa atin. Meron sa atin yung sacrament. Kasama natin, meron tayong mga sakramento ng simbahan. Hoy, Father! Live ko, Pads. Father Dodong Luzon. No. <laughs> Gika nagtinis. Ah, gika nagtinis, Pads?
Linis, punot pilde.
Ah, ka, kaduha daog, daog-daog. <laughs> So, yun. Kung nakapalayas ng demonyo yung mga taong hindi kasama ng mga apostoles sa pangalan ni, pangalan ni Kristo, lalong-lalo na tayo na may sakramento. Kung ibang sekta, tatag lang ng tao makapalayas ng demonyo, lalo-lalo na mga pari na ordained by the bishop, uh, lalo-lalo na mga pari. Doble yung kapangyarihan na nasa pari. Yan ang katotohanan. Kung na-amaze kayo sa mga pastor ng palayas ng demonyo sa pangalan ng ni Kristo, lalo na ng pari. Dahil hindi lang sa pangalan ni Kristo, may sakramento pa tayo. Yan ang katotohanan, no? Doble yung kapangyarihan sa pari. <laughs> Grabe. Mm. Kung na, oh, sa Ebanghelyo ngayon, di ba, nakapalayas yung mga hindi sakop ni Kristo. Lalo na tayo, sakop po tayo ni Kristo. Doble yun. Oh, lalo na tayo mga Katoliko, yung head of the family, makapalayas yun ng demonyo sa pamamagitan ng paraan ni Kristo. So, yan ang maka-inspired nating lahat, mga kapatid. So, Fighting Maria, tatak safety with a humble heart. God bless.